Samahan niyo akong magtanim. Magtatanim tayo ng kamote at kamatis. Ito ang mga kailangan. Buto ng kamatis, talbos ng kamote, shovel, rake, tsaka tubig, at lupa. Ang unang natin gagawin ay ihahanda ang lupa. Siguraduhin loose ang lupa. Hihingin lang namin to sa kapitbahay, kaya hindi masyadong maganda. Kaya dapat i-prepare muna ng mabuti. Sunod na gagawin natin ay patagin ang lupa. Ngayon, itatanim na natin ang mga buto. Yung kukunin lang natin yung mga may ugat na, katulad nito. Ngayon, ilalagay natin sa soil. Yung saktong mababaon lang. Pagkatapos natin magbaon ng mga buto ng kamatis, idiligan natin ng konti. Huwag masyadong madami kasi baka malunod ang mga buto. Dahil basa pa ang lupa na pinatag natin kanina, huwag natin lagyan ng masyadong tubig. Ngayon naman, magtatanim tayo ng kamote. Binabad ko to para maano yung ugat. Ito oh, meron ng konting ugat dito. Ito, pwede na natin itanim. Itusok lang ang tangkay ng kamote. Siguraduhin nakalubog ang ugat. Ayan, nakatanim na natin ang kamote at kamatis. Sana tumubo. Dapat linisin natin ang mga ginamit natin.